Good morning! What's up, what's up mga katito Bhar? At tayo po ay muling babiyahe sa Lalamove. Mapagpalang araw po sa bawat isa at nawa ay tayo ay ingatan ng Panginoon sa buong maghapon nating pagbiyahe. Tara, samahan niyo po muli ako. Let's go! At for today's video mga katito Bhar ay ituturo kong muli kung paano tayo makaka-accept o makakapag deliver ng double booking, dahil ito yung paraan para kumita tayo ng malaki sa Lalamove. Double booking talaga yung nakikita natin na possible na malaki yung kitain natin sa buong maghapon. At yan, may pumasok ng booking, atin ang puntahan. Dahil ito ay kabisado ko na yung mga isinasakay, alam ko na maliit lang yung pipick upin natin, kaya success, tamang-tama yung ating tutorial na double booking ang ating mapipick up sa umagang ito. Let's go! At ito mga katito Bhar, itong lagi kong napipick upan. Kabisado ko na yung mga isinasakay nila. Mga panel board o ito yung pang-design na madalas dito ako nakaka-pick up. Malapit lang din sa bahay. Kaya ito, maghihintay na lang tayo ng makakasabay nito dahil magaan lang naman to at saka hindi siya mahirap sabayan kahit marami pa yung isasakay natin. At nandito na tayo mga katito Bhar sa pangalawang booking ko. At dalawang box lang, napakagaan, pang pwede nga pang kotse lang ano. So may pipirmahan tayo para ma-deliver ko na. Okay, deliver na natin sa Makati at Taguig. Let's go!
At na-deliver na natin mga katito Bhar yung unang booking dito sa Elite Dialysis. So proceed na tayo sa pangalawang booking. At nandito na tayo mga katito Bhar sa private subdivision dito sa Taguig, Mahogany. At napakahigpit ng security nila dito. Main gate, kukunin na nila yung ID, tapos pangalawa may ID na naman at may bayad ang delivery pala dito. Pero sagot naman yun ni customer. Kaya dapat ito daw, dapat may paid bago ako lumabas. Pag wala, hindi ako makakalabas. Okay. Nandito na si ma'am, magbabayad.
Wow!
Ano daw po? Sabi daw po may bayad daw sa gate eh. Kasi hindi... Ha? Kasi sa delivery ko, sinisingil sila madam sa gate. So sabi nung may-ari, wala na daw bayad. Kaya sinama ko muna si madam para siya yung magpaliwanag doon sa ano. Ano pong pangalan niyo, ma'am?
Ah, lovely. Lovely.
Lovely. Wow, ganda ng pangalan ni ma'am. Lovely na lovely talaga. <laughs> So, ito yung gate. Para si madam na lang muna magpaliwanag. So kahit dito muna ako. O, sige po. At yun si madam yung ano, yung nagpapaliwanag doon. Okay na. Thank you, mama. At nandito na po tayo sa access road sa Pasig, kung saan ay pipick upin ko itong mga platform. 8 platform. Dadalhin ko sa Caloocan South. At kung titingnan natin, parang hindi kasya, pero kasya kay si Maroon. <laughs> 8.
Oh no!
So hindi na tayo makakapagsakay niyan for sure kasi ano na eh, mataas.
Mamaya ipapalo ko yan si boss.
Yun. Okay sana kung mayroon pa doon sa ilalim, ano? <laughs> Luwag pa eh.
Okay, pang last na yung isa. Tulungan ko muna. Balitang kalsada po muna tayo. Tito Bhar, pasok! Nandito po tayo ngayon sa kahabaan ng San Joaquin, Pasig City. At kasalukuyang naiipit ng trapiko si Tito Bhar. Dito po, kitang-kita nyo naman ang daloy ng trapiko. Kabilaan po yan ay talagang napakasikip. Ayan, kaandar lang si Tito Bhar. Kaya ingat-ingat po tayo. At sa lahat ng motorista na dumaraan dito sa may Meralco, San Joaquin, yan po. Kabilaan po dito ang daloy ng trapiko ay napakabagal. Kaya keep safe, huwag iinit ang ulo. Maraming salamat, Tito Bhar. Diyan po, naibaba ko na yung aking dalang platform. Alright. Andito tayo mga katito Bhar sa UE Campus, Caloocan. At may pinick up tayo dito. Ginagamit sa pictorial. Ito po. Mga ano lang siya. Mga upuan or kung ano mang patungan. Ang laki pala ng loob nito. Meron silang ano, field. Laruan. Okay, dalhin na natin sa UE Manila. Let's go! At dyan po mga katito Bhar, binaba na dito sa UE Manila yung aking pinick up sa UE Caloocan. At ito yung loob ng UE. Wow! Mas marami ang college student dito. College. Doon sa isa, mga senior high. Okay. At ito yung magpipicturan sila. Okay na sir.
Okay.
Thank you.
Ha?
At ito po, papunta na kami sa bandang Cubao. At may itong una kong pick up, may sumabay na dalawa. Si Kuya GM.
Jem.
Si Kuya GM at saka si Kuya
Kuya Gilson. Jameson. Gilson.
Jelson. Parehas pa kayong J, ano? Sila po ay Ang work po nila, yun, gumagawa ng mga sprinkler, yung mga pipe, yung mga linyada ng sa firefighting, halimbawa, sa mga building project, sila po yung tawagin nyo.
Gumagawa ng sprinkler.
At sila ay may team na, no?
Team 5 Pro.
Team 5 Pro. Sila ay bago pa lang gagawa ng FB page. Kaya kung gusto nyo po makita yung mga gawa nila, ay check nyo po yung FB na gagawin nila. Yan po, nakuha na namin yung mga kasabay na sopa. So, deliver na natin. Let's go! At ito po yung dalawa kong nakasabay. Tinulungan na ako. Grabe, ang bait nila, sir. Oh. Dito kami sa Inpina. Anong pangalan nito? Inpina Building.
Ano to? DMCI.
Dito kami sa TMCI nag-deliver. Ayan oh, parang kasama ko na sila talaga. <laughs> Nagkamali-mali pa kami sa pinuntahan namin, no, elevator.
Elevator. Kung saan sa kami dinala.
At nandito na po tayo sa paghahatidan nitong una kong na-pick up, sila kuya. At napakalaking blessing nila dahil tinulungan ako doon sa pagbababa kanina ng sopa. Dinala kasi sa fourth floor, ay wala akong katulong. Kaya ito.
Shout out, Fireman!
<laughs> Kaya ito, tinulungan ako kanina. Tapos ito yung building na project nila, oh, laki. Sobrang init. Hello mga katito Bhar, at tayo ay umuwi na muna ng bahay at may iba tayong gagawin. So blessing po at tayo ay naka-anim na biyahe. Maliit man ang rate ni Lalamove ngayon, pero kung patuloy ka lang at hindi mo titingnan yung rate ni Lalamove, ay may kikitain pa rin naman tayo. Sa ganitong paraan, yung double booking ay napakaganda, napakahalaga na dapat ay alam mo to at kaya mong i-execute para sa mas madagdagan yung ating kikitain sa Lalamove. Nagpapasalamat po ako sa mga bago nating kaibigan at sa mga bagong sumusuporta sa ating YouTube channel. Maraming maraming salamat po at ingat po kayo. Shout out po natin yung mga bago nating kaibigan na nagmula pa kung saan saang bansa, no. So, basahin po natin. Shout out po kay Pinoy Abroad. Taga Bantila naman ako. Wow, kababayan ko po ito sa Quezon. Kamusta sir? At ingat po kayo. Shout out din po kay Anthony.
Pa-shoutout Tito Bhar, Aki Boy Mechanic, watching from Saudi. God bless. Wow, ingat po kayo, Sir Anthony, Aki Boy Mechanic ng Saudi Arabia. Assalamualaikum, sir. Kater pulos ha. Wow! Shoutout din po kay Bicolano Ini Vlog. Ayos. Ingat lagi, Tito Bhar. Ingat lagi sa biyahe. Watching from Saudi Arabia. Wow! Galing. Ingat, sir. Maraming salamat at nakakarating yung ating video diyan sa Saudi Arabia. Ingat po kayo sa inyong ginagawa dyan, sa inyong trabaho. So sa mga gusto pong magpa-shoutout, just comment below at next video po ay isa-shoutout po natin ang mga bago nating kaibigan. Ingat po tayo lahat at naway pagpalain po tayo ng Panginoon. God bless everyone. Bye-bye.